Magandang araw sa'yo. Siguro naranasan mo na to, ano? Yung parang kompleto na lahat. Et andyan na yung reports, yung data, pero parang mayroon pa ring ano, kumukutib sa loob mo.
Oo, yung parang may alinlangan.
Yun nga, yung pag-aalinlangan na hindi mo magets kung saan galing. Tapos madalas, di ba, binabaliwala lang natin.
Tama. Sasabihin, ah, overthinking lang yan.
Exactly. Pero paano kung hindi pala? Paano kung yun pala yung sign na may kulang pa? Na hindi sapat yung logic lang. Kailangan din ng, ano ba to, kamalayan?
Awareness.
Awareness?
Oo, mas malalim na awareness.
At yan mismo yung sisiyasatin natin ngayon. Gagamitin natin yung mga material na binigay mo sa amin. Titingnan natin yung pagsasama ng, ano nga ba to? Emotional Intelligence, EQ, at saka Spiritual Intelligence or SQ. Hindi lang to yung usapang, alam mo na, pagiging nice lang or pagiging relihiyoso. Titignan natin, based dun sa mga pinadala mo, paano ba tong dalawa na to kapag pinagsama, eh, nagiging parang mas matibay yung desisyon, mas malinaw.
Mas buo, mas integrated.
Yon. So handa ka na bang sumisid kasama namin?
Naku, napaka-importante nito para sa iyo, lalo na kung gusto mo talaga ng linaw, alam mo yon, sa gitna ng mga komplikadong sitwasyon, sa trabaho, sa buhay.
Oo, lalo na ngayon.
Oo, saka kung gusto mong mas maintindihan yung sarili mo, bakit ba ako nagre-react ng ganito? Ano ba yung nasa likod nito? At syempre, sa leadership, paano ka magiging matatag? Yung hindi ka basta natitinag ng pressure.
Yung hindi lang nakaasa sa logic.
Tama. Kasi ano eh, madalas may gap talaga. May puwang. Pag-uusapan natin bakit may gap, tapos paano ba ito mapupunan? Yung mga practical na paraan na actually nandoon sa mga binasa natin.
Okay, game. Simulan natin sa problema. Bakit nga ba, kahit ang ganda na nung plano, di ba, perfect na yung strategy, pero bakit minsan nagkakagulo pa rin sa team?
Oo, bumabagsak yung moral.
Yun! O kaya yung leader parang nawawala sa focus. Sabi nga dun sa binasa natin, madalas daw, hindi naman dahil kulang sa skills eh.
Hindi technical eh, no?
Hindi. Parang may mga, ano ba yun, mga hidden tensions.
Mga emosyon na hindi napapansin.
Nasa ilalim.
Undercurrents.
Oo. Tapos yung nilalabanan natin, yung nasa surface lang. Pero yung totoong puwersa na humuhubog sa desisyon natin, parang napapabayaan?
Sakto. Kasi ang puso talaga niyan, ayon dun sa concepts na binigay mo, nasa alignment, pagkakahanay.
Alignment saan?
Alignment ng isip, puso, at saka, well, spirito.
Kapag yung mga emotional patterns natin, yung mga paulit-ulit na takot o pride, o kahit empathy kapag hindi natin tinitingnan ng tapat. Ah, okay.
Eh, oh. O kaya kapag yung spiritual discernment, yung kakayahang umunawa sa mas malalim na level, eh parang sinasabi nating, ah, hindi yan practical.
Oh, wala akong time dyan.
Yun, doon nagkakaroon ng problema. Kasi kahit yung desisyon na parang ang ganda sa papel, baka pala ang ugat nun, reaction lang. O kaya takot. O kaya, mas malala, pansariling interes lang.
Nako, totoo yan. Naalala ko tuloy ilang beses na ba sa isang team nasira yung tiwala dahil lang may isang boss na boom, sumabog sa galit kasi hindi na-manage yung pressure niya.
Hindi na-regulate yung emotion. Classic EQ failure.
Oo. O kaya yung isang project na ang ganda sana, pero parang may kutob na yung team, may unease, pero binaliwala lang. Tapos, ayun, nag-fail.
Mga emotional blind spots nga daw. Hindi lang strategic errors.
Gets ko. So dito pumapasok yung EQ para makita natin tong mga blind spots na to.
Eksakto. Yung EQ, tinutulungan tayo niyan na maging aware. Ano ba itong nararamdaman ko? Saan galing to? Ano epekto nito? Pati sa iba, ano nararamdaman nila?
Yung empathy.
Oo, empathy. Pero may warning din dun sa material mo eh. Yung EQ daw, kapag mag-isa lang, pwedeng maging...
Ano? Maging ano?
Wait, pwedeng maging self-serving. Pwedeng gamitin para mamanipula yung iba. Para umangat ka lang.
Ah, okay. So, dito na siguro papasok yung SQ, yung spiritual intelligence. Paano to nakakatulong para hindi maging self-serving yung EQ?
Ayon, dito na nagiging mas malalim. Yung SQ kasi, lalo na dun sa framework na binigay mo, which is very specific, a Christian framework, hindi lang siya basta feeling inspired.
Oo, malinaw yun.
Ito yung kakayahan mong makita yung mga bagay-bagay, parang from God's perspective. Yung madiscern mo yung kalooban niya sa isang sitwasyon.
Paano yon?
Tulungan ka nitong i-align yung feelings mo, yung decisions mo, hindi lang sa goal ng kumpanya, pero sa mas mataas na purpose, sa humility, sa wisdom na galing sa taas.
May binanggit nga dun sa Santiago 3, di ba? Yung makamundong karunungan versus yung galing sa langit. Paano yun connected dito?
Maganda yan. Kasi yung Santiago 3.15 to 17, sabi doon, yung makamundong karunungan, may kasamang inggit yan, selfish ambition.
Parang pwedeng magaling ka sa strategy, pero nagkakagulo naman.
Pwedeng gamitin yung EQ para manira ng iba?
Pwedeng-pwede. Pero yung karunungang galing sa langit, ang description. Una, pure daw. Tapos, peace-loving, considerate, submissive, full of mercy, good fruit, impartial, at sincere.
Wow, ang layo.
Ano yun, di ba? So, yung SQ, parang siya yung nagga-guide sa EQ. Para yung galing mong makiramdam, eh magbunga ng mga traits na to. Imbes na inggit or away, kapag pinagsama mo sila, EQ at SQ, dun daw nagkakaroon ng tunay na linaw, kahit gaano pa kagulo.
Okay. Linawin lang natin ulit. Para sa listener, yung limang susi ng EQ ni Goleman. Ano nga ulit yon para fresh sa isip natin?
Sige. Una, self-awareness. Kilala mo emosyon mo, alam mo epekto nito. Pangalawa, self-regulation. Hindi mo sinusupil, pero nami-manage mo. Nag-iisip ka bago ka kumilos, lalo na pag-pressured.
Importante yon.
Pangatlo, motivation. Yung drive mo hindi lang pera o status, may passion ka. Pangapat, empathy. Nararamdaman mo yung sa iba, nakikita mo perspective nila.
Okay?
At panglima, social skills. Magaling ka makisama, bumuo ng network, mag-lead, mag-influence positively.
Malinaw. Ngayon, balik tayo sa SQ. Sabi mo kanina, kakayahang makita ang perspective ng Diyos, madama ang kalooban niya. Hindi ba parang ang hirap nun i-measure? O baka masyadong subjective?
Magandang tanong yan. Totoo, hindi siya parang IQ test. Pero sabi dun sa source mo, hindi naman to mystical feelings lang. May proseso yan.
Ano yung proseso?
Una, pag-aaral at pagninilay mo sa Bible, sa mga prinsipyo dun. Pangalawa, panalangin. Pero hindi lang yung hihingi ka, kundi makikinig ka rin. Hihingi ka ng gabay.
Active listening sa prayer.
Oo. Tapos, pangatlo, yung pagiging sensitive mo sa banal na espiritu. Yung mga tinatawag na inner promptings o minsan checks. Yung parang may pumipigil sa'yo o nagtutulak sa'yo.
Ah, okay. May ganun.
Oo. So hindi lang basa, kundi internalization. Pinapasok mo sa sistema mo. May concept na sa Bible na lev, di ba? Yung puso.
Oo, nabanggit yun.
Yun yung center ng pagkatao natin na isip, damdamin, kalooban. Sabi nga sa Proverbs 4.23, ingatan mo ang iyong puso ng higit sa lahat. Bakit? Sapagkat dito nagmumula ang mga usapin ng buhay. So yung SQ, tungkol din yan sa pagbabantay ng puso mo. Para naka-align sa Diyos, hindi lang galing sa ulo yung desisyon.
Gets ko, active process talaga siya. Okay, dito na siguro perfect iasok yung example ni Nehemiah na sobrang detailed dun sa notes mo. Grabe yung example niya eh.
Oo, si Nehemiah, galing nung pagka-analyze dun sa material mo. Siya yung cupbearer ng hari ng Persia, di ba? Tapos naging gobernador, pinangunahan yung rebuilding ng pader ng Jerusalem.
Oh, in the middle of chaos pa.
Talaga, hindi siya warrior, hindi engineer, pero nag-succeed siya. Bakit?
Dahil dun sa pinagsamang EQ at SQ niya. Tignan natin nung steps niya.
Sige, sige.
Una, kitang-kita yung emotional awareness, EQ. Nung narinig niya yung balita tungkol sa Jerusalem, hindi siya nag-deny. Anong ginawa niya? Umupo ako at umiyak, nagluksa, nag-ayuno, kinilala niya yung bigat, yung sakit.
Which is, alam mo, counterintuitive minsan sa leadership. Bawal daw umiyak.
Pero siya, hindi. In-acknowledge niya yung emotion. Tapos, ano kasunod agad? Spiritual discernment, SQ. Hindi siya nagwalaw lang sa lungkot, nanalangin siya agad.
Yun.
At yung prayer niya, grabe, hindi lang, "Lord help." Kinilala niya sino si God, inamin niya kasalanan nila. Inalala niya yung promises ni God, tapos humingi siya ng awa at pabor. Inalign niya muna yung sarili niya sa Diyos bago siya kumilos.
So, emotion triggered the action, pero prayer yung nag-direct.
Tama, parang ganun nga. Tapos, pangatlo, strategic patience and planning. Combination to ng EQ at SQ. Hindi siya nagmadali. Alam niyang kailangan niya ng tulong ng hari, pero hindi niya agad sinabi.
Naghintay siya ng timing?
Oo, months pa lumapas. Tapos, nung napansin ng hari na malungkot siya, dito papasok yung EQ ulit. Alam niyang mababasa yung emosyon niya, saka lang siya nagsalita. May self-awareness siya.
Galing.
Tapos, pang-apat, courageous request and attributing favor to God. EQ, SQ ulit. Nung tinanong siya, humirit siya. Hindi lang permit, pati sulat at materyales.
Lakas ng loob.
Pero may respeto, EQ. At nung binigay sa kanya, ano sabi niya? Hindi, "Ang galing ko." Sabi niya, "Kasi sumasa akin ang mapagpalang kamay ng aking Diyos." SQ. Tapang na may humility at faith.
Grabe, ang ganda ng blend. Tapos pagdating niya sa Jerusalem, dun na yung mismong leadership challenge.
Oo, dito lalong lumabas. Ikalima, empathic leadership, EQ. Hindi siya dumating na parang boss agad. Gabi, lihim siyang nag-ikot. Tiningnan niya muna yung sitwasyon.
Reconnaissance.
Oo. Tapos, nung kinausap na niya yung mga tao, hindi lang utos, kinonek niya sa nararamdaman nila. "Nakikita ninyo ang hirap natin, halikayo, itayo natin ulit ang pader para hindi na tayo mapahiya." Empathy yun eh. Naramdaman nilang kasama nila siya.
Nakuha niya yung buy-in nila through emotion.
Malamang. Tapos ika-anim, yung pinakamahirap, managing conflict wisely, EQSQ. Kasi may mga kumontra, di ba? Sina Sanbalat, Nanuya, nagbanta.
Oo, grabe yung opposition.
Anong response ni Nehemiah? Hindi lang isa, mix. Una, prayer, SQ agad. Dinggin mo kami, O Diyos. Pangalawa, emotional regulation, EQ. Hindi siya nagpa-apekto sa pambabash. Focus lang sa trabaho.
Hindi pumatol?
Hindi. Pangatlo, strategic action EQ. Naglagay siya ng guards, pinagtrabaho niya yung mga tao na may sandata, dasal at gawa. Hindi pwedeng isa lang.
Balance talaga.
Oo. Tapos, may internal conflict pa. Yung mga mayayamang Judyos, pinapahirapan yung mahihirap. Dito, nagpakita siya ng righteous anger EQ. Galit siya sa injustice, pero hindi lang galit. Hinarap niya sila, ginamit niya authority niya, nag-implement ng reforms based sa law SQ. Moral courage.
Wow! Talagang end-to-end example si Nehemiah ng integrated intelligence. Kitang-kita kung paanong hindi naghihiwalay yung EQ at SQ niya. So ngayon, paano mo to magagamit sa, let's say, sa opisina o sa pamilya?
Okay, good question. Gamitin natin yung example dun sa material mo. May crisis sa team. Si Sarah, analytical, si David, creative. Nagkakabangga sila.
Classic scenario.
Integrated intelligence. Gagamitin niya EQ para pakinggan yung underlying emotions. Baka si Sarah, takot mag-fail. Si David, feeling invalidated.
Ah, mas malalim.
Tapos, gagamitin niya SQ. Magtatanong siya, ano ba talaga root cause nito? Trust issue, communication, anong principles ang applicable? Humility, forgiveness, truth and love. Tapos, iga-guide niya sila hindi lang para mag-resolve, kundi para lumago. Character building din.
Ang ganda nun! Pero parang ang hirap gawin yan, lalo na pag on the spot, mainit yung usapan. May mga tools ba, mga practical na pwedeng gawin para ma-develop to?
Meron, meron. Yung isa, yung Daily Reflection Journal. Pero hindi to yung Dear Diary lang, ha?
Anong difference?
May structure siya para palaguin yung EQ at SQ mo. Tatlong parts basically.
Sige, ano yung mga yon?
Una, emotional check-in. Balikan mo araw mo, ano yung matinding naramdaman mo? Anong trigger? Paano ka nag-react? Para makilala mo sarili mong emotional patterns.
Okay, self-awareness.
Pangalawa, instinctual awareness. May mga gut feel ka ba? Sunod mo o binaliwala? Ano nangyari? Para matuto kang makinig sa intuition mo.
Interesting.
Pangatlo, spiritual discernment. Dito na SQ. Ano kayang Bible principles ang relevant sa nangyari? May naramdaman ka bang gabay or check from the Holy Spirit? Paano nag-connect yung prayer mo o kawalan nito sa emotions mo? Anong lessons ni God for you today?
Parang ang intentional niyan. Kailangan ng oras? Anong benefits kung gagawin mo to consistently?
Makita mo yung patterns. Ah, pag ganito pala nainis ako agad. Oh, pag di ako nag-pray, mas impulsive ako.
Tapos matututo kang mag-pause bago mag-react. At yung spiritual sensitivity mo tumatalas.
May isa pang tool doon, yung Emotional Spiritual Decision Alignment Chart. Pang malalaking desisyon ba to?
Oo, parang checklist to para sa major decisions. Lilipat ba ng work? Mag-start ng business? Harap sa conflict? Tinitingin mo yung decision gamit yung EQ at SQ lens.
Ano yung mga tinitingnan specifically?
Madami pwedeng ilagay, pero based dun sa material mo, mga ganito. Core emotions mo, takot ba, peace, excitement? Underlying motivations, service ba, ambition, takot? Impact on others, na-consider mo ba sila? Empathy check? Ethical moral alignment, may peace ka ba? Align ba sa values mo? Sa Word of God? Tapos, spiritual landscape. May gabay ba sa prayer, confirmation, fruit of the Spirit ba dala nito or gulo?
Ang comprehensive pala, parang dinadiagnose mo yung decision bago mo gawin. Paano kung mababa yung score, hindi align?
Ayun yung purpose niya, red flag yun. Sinasabi sa'yo, "Wait, pause muna. Kailangan mo pa ng more prayer, reflection, counsel, o baka more info pa bago ka mag-commit para iwas sisi sa huli."
Makes sense. Talagang practical tool siya. Ngayon, bakit ba napaka-importante ng usapang EQ at SQ ngayon sa panahon natin?
Kasi, ano eh, ang bilis ng mundo, di ba? Ang daming information. Nandyan yung AI. Kayang mag-analyze ng data ng sobrang bilis.
Oo, mas mabilis pa sa tao.
Pero yung AI, hindi kayang mag-weigh ng morality. Hindi kayang mag-empathize genuinely. Hindi kayang mag-discern ng spiritual truth.
Tama.
Kaya ang nakikita natin ngayon, at sinasabi din dun sa binasa natin, ay yung consequences ng kakulangan sa inner wisdom. Yung pinagsamang EQ at SQ. Nagkakaroon ng burnout,
Oo, grabe ang burnout ngayon.
mga ethical scandals, mga desisyon na puro short-term gain lang kahit masira yung long-term. Tapos, sa remote work, lalong challenge yung empathy, yung connection. Yung mga leader na puro IQ lang o kahit EQ lang na walang moral anchor, nanganganib talaga sila, mawawalan ng trust.
So parang nagbabago na yung definition ng effective leadership. Hindi na enough yung purely rational.
Mukhang ganun nga ang point. Hindi na siya nice to have. Nagiging essential na tong integration ng EQ at SQ. Para sa resilience, para sa ethical influence, para sa sustainable success. Pundasyon na siya.
At hindi lang para sa leader to, no? Pati sa buong team or organization.
Oo, kasi kapag yung leader integrated yung approach niya, nahahawa yung buong kultura. Nagkakaroon ng mas malinaw na purpose, tumitibay yung tiwala, yung psychological safety.
Yung feeling na safe kang maging ikaw.
Yun. Nagkakaroon ng ethical stamina yung grupo, kakayahang manindigan sa tama.
At resilience, kakayahang bumangon. Kasi nararamdaman ng mga tao na may mas malalim na kahulugan yung ginagawa nila. Hindi lang trabaho.
Malaking bagay yun. So, para sa'yo na nakikinig, ano yung parang pinaka-reward dito? Bakit mo to gustuhin gawin?
Ang pinakabunga nito, hindi lang better decisions or productivity. Ang pinakagantimpala raw, based dun sa idea sa material mo, ay yung mas malalim na kapayapaan.
Peace.
Oo. Yung peace kahit may challenges. Yung manunumbalik yung tiwala sa sarili mo, sa iba, sa Diyos. Tapos, yung influence mo, hindi lang dahil sa posisyon mo, kundi dahil sa character mo. Yung influence na nagtatagal. Basically, pagiging mas buo kang tao o leader.
Sa utak. Kailangan yung puso na aware sa emotions, EQ, at nakakonect sa spiritual guidance, SQ. Tinignan natin bakit kulang ang logic lang, ano ang EQ at SQ, yung example ni Nehemiah, yung mga tools na pwede mong gamitin, at yung impact nito sa iyo at sa paligid mo.
Oo. At siguro, iiwan natin sa iyo itong tanong na to, na galing din sa spirit ng material mo. Hindi na siguro tanong kung kaya mong gawin to eh. Ang tanong, kaya mo bang hindi? Sa mundo natin ngayon.
Powerful question.
Kaya mo bang hindi mamuhay o mamuno ng may integration? So ano kaya isang maliit na step ang pwede mong gawin simula ngayon para palalimin tong EQ at SQ integration mo? Isipin mo lang, ano kaya ang magbabago? Kung yung mga desisyon mo laging may check-in sa feelings mo, sa impact sa iba, at sa alignment sa values mo at sa spiritual guidance mo. Ano kaya ang possible? Pag-isipan mo.